Hi guys! Welcome back to my Facebook page, BongstV. Check lang natin yung ating World App Crypto Wallet. Ayan o. Oh. Wala nang laman mga ka-world, mga kaibigan. Ayan o, oh, pwede ka maglaro dyan, pwede ka mag-droplets. Maraming laro na pagpipilian mo. Ayan, check lang natin yung wallet. Dos pesos na lang yung laman. Wala na, ubos na. Ayan, check lang natin yung ating invite rewards. nine hundred pa nag-invite ka bawat isang tao. Malaking bagay na yun mga ka-world, mga kaibigan. Ayan, check lang natin yung ating na-invites. Ayan, umabot siya ng twelve thousand seventy-four yung ating na-invite sa sampung na-invite ko. Ayan, kung makikita nyo, may seven hundred forty-four, nine hundred, ayan o. Ubos na. Akala ko tataas yung invite hanggang fifteen or twenty. Yung pala binawi, sampu na lang. Ayan mga kaibigan, oh, yung aking kinita sa pag-invite. Wala pang isang buwan ay nakasahod na agad tayo. Napakalaking tulong sa mga bills. Hanggang dyan na lang mga kaibigan. Salamat.